Isang mapagpalang araw na naman po mga kapatid at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos at ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, ating po itong kukunin sa Old Testament sa libro ni Isaiah, Kabanata apatnapu't anim, talata apat. Ang sabi po dito, Ako ang inyong Diyos, iingatan ko kayo hanggang sa pumuti ang inyong buhok at kayo'y tumanda. Kayo'y nilikha ko, kaya tungkulin ko na kayo'y iligtas at tulungan. Sabi po sa N I V translation, even to your old age, old age and gray hairs, I am He. I am He who still sustain you. I have made you and I will carry you. I will sustain you and I will rescue you. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. So dito mga kapatid, isa na namang, um, ma-inspiration, is-, inspirational na kung saan mga kapatid, isa na naman pong, uh, pangako ng ating Panginoon ang, uh, ating natunghayan, ating nabasa at napakinggan sa oras na ito na kung saan ay nagbibigay sa atin ng, uh, uh, inspirasyon, no? Nagbibigay sa atin ng hope, ng pag-asa na tunay ito yung pangako ng Panginoon na sabi niya, ako ang inyong Diyos. So ibig sabihin, uh, dinideklara niya, no, na ako ang inyong Diyos. Kaya nga napakahalaga na sa buhay natin na meron tayong Diyos na sinasamba, may isa tayong Diyos na pinaniniwalaan, may isa tayong Diyos na, uh, uh, pinananaligan, di ba? Kasi nga mga kapatid, uh, tayo bilang na uh, tayo ay mga mananampalataya, tayo ay naniniwala. <clears throat> No? Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. So ating natunghayan, ating napakinggan ang, uh, isa na namang napakaganda na pangako ng Diyos at kanyang deklarasyon, no? Na siya ang ating Diyos, at dahil siya yung ating Diyos, uh, merong itong, uh, magandang, uh, ibubunga o magandang idudulot, no? Ano ba yung ka-, may magandang kahalagahan, no? Napakahalaga na siya yung Diyos natin, no? Kaya nga sin-, sinasabi niya, ako ang inyong Diyos. Ito ay sinasabi niya doon sa mga taong kumikilala, doon sa mga taong nananalig, nagtitiwala sa Kanya, na siya ang ating Diyos. So ibig sabihin mga kapatid, uh, tayo bilang mananampalataya, napakahalaga, no, no, sa ating buhay, ating, uh, dinideclare sa buhay natin yung mga pangako ng Diyos, na yung pangako ng Diyos sa atin, ito ay magaganap, ito ay dapat natin panghawakan dahil siya ang Diyos na mapagkakatiwalaan, di ba?
Kasi hindi pwede yung sabihin lang natin na naniniwala tayo sa Diyos, di ba? Pero hindi naman nakikita yung tiwala, yung pananampalataya sa atin. Kasi parang ang nangyari lang, katulad ng uh, may isang uh, sa circus, no? May isang taong uh, tumutulay sa alambre, no? At uh, gamit niya lang ay uh, isang ano, yung uh, monocycle, no? Tumatawid siya doon sa alambre. At talagang yung mga taong nakakakita ay talagang mangha-mangha, humahanga, bilib na bilib doon sa uh, taong yun, no, na tumawid sa alambre na gamit lang is yung monocycle, yung isang gulong lang. So, ang sabi niya doon sa mga tao, sa crowd, sa mga audience, sabi niya, bilib na bilib kayo at namamangha kayo sa husay at galing ko. So, sa mga taong bilib na bilib sa akin, sa aking kakayanan, ay aking uh, china-challenge ngayon. Uh, sino sa inyo ang uh, sasama sa akin na tutulay sa alambre, <laughs> no? Gamit itong monocycle ko, no? Papasanin ko siya at dalawa kaming uh, uh, tatawid sa <clears throat> sa alambre, no? At makikita natin yung mga taong naghihiyawan, yung mga taong bilib na bilib, ay wala sa kanilang nangahas na umakyat at magsabi, mag-volunteer na, o ako, susubukan ko. O ako, dahil sa sobrang tiwala ko sa iyo at dahil na alam kong magaling ka, <laughs> mahusay ka, sasakay ako, no? Kasama mo, tatawid tayo sa alambre uh, gamit ang iyong monocycle. Wala po, no, nangahas. Bakit? Kasi ang nagiging problema doon is yung pagtitiwala nila. Di ba? <laughs> So may mga tao na bilib lang, hangang-hanga sa kakayanan ng ibang tao, pero ang problema, pag challenge mo na na kaya mo bang ilagay yung pagtitiwala mo sa husay at galing ko, di ba? <laughs> So sasabihin sabihin ng tao, kung gusto mong mamatay, ikaw na lang, di ba? So minsan kasi ang tao, as ang niisip mo siyempre yung security mo eh, di ba? Ah, ayaw mo mapahamak, ayaw mo uh, baka may anong mangyari, maaksidente, siyempre pinoproteksyonan mo yung sarili mo. Kaya hindi mo maibigay yung paglubos na pagtitiwala mo. Minsan ganun din tayo nangyayari sa atin sa Panginoon, di ba? Bilib na bilib tayo sa husay at galing ng Diyos, pero hindi natin mailagay yung buhay natin sa Kanya, <laughs> di ba? Kasi ang, ang totoong nagtitiwala is kaya mong ibigay yung buhay mo, kaya mo ipagkatiwala yon, <clears throat> di ba? So, hindi lang tiwala yung kundi nandun talaga yung pananalig mo, yung pananampalataya mo na talagang uh, uh, kaya niyang buhatin, kaya niyo, kaya mong uh, kaya mo ilagay yung buhay mo sa taong yon, no? Dahil alam mong uh, safe na safe ka, no? So sa Diyos ganun din mga kapatid, na sabi niya, kung uh, ako ang inyong Diyos, ako ang inyong Diyos. Ito ay sinasabi niya doon sa mga tao na kinikilala siya at uh, talagang ibinibigay yung kanyang, yung kanilang buhay para sa Diyos. Ano naman yung pangako ng Panginoon? Ano yung kagandahan yon? Sabi niya, dahil ako ang inyong Diyos, iingatan ko kayo hanggang sa pumuti ang inyong buhok at kayo'y tumanda. Diba? Alam naman natin minsan, At, uh, siyempre kapag tayo ay nasa kalakasan pa natin at medyo bata pa tayo, uh, minsan yung uh, wala tayong masyadong uh, alalahanin, no? Kasi nga kaya pa natin, kaya pa ng katawan natin. Kaya pa natin magtrabaho, uh, malakas pa yung katawan natin, kaya pa natin magbuhat. So mas marami pa yung pwede nating magawa, di ba? Pero siyempre kapag medyo tumatanda na tayo, medyo nag, nagkakaroon na ng limitasyon yung kakayanan natin, yung paggalaw natin, kahit yung pagbubuhat natin, no? Kahit nga yung pagsasayaw eh, no? Kahit nga sa gawain, makikita mo pag medyo nagkakaedad na, medyo yung, yung galaw ng sayaw, medyo ano na rin eh, no? Parang medyo nag, ano na, medyo kontrolado, di ba? May medyo inaalalayan na yung <laughs> yung pagsayaw, no? Kasi bakit? Kasi hindi ka na katulad ng bata pa eh, no? Na kaya mong uh, uh, ano lang, basta galaw ka lang ng galaw, di ba? Kasi pag may nagkakaedad ka na, medyo kontrolado na kasi baka mamaya pag pag uh, left turn mo eh, no, ng katawan mo, eh, <laughs> baka hindi na biglang bumalik, di ba? <laughs> Minsan utak na lang yung gumagana, no? Yung utak mo na lang uh, <clears throat> kaya mo, no? Pero yung katawan mo hindi na uh, kumukumporme, no? Hindi na nakiki ano, hindi na ano ba to? Hindi na nakikiayon, no? Hindi na nakikisama <laughs> yung katawan mo. <laughs> So marami minsan may mga tao na yung minsan yung inaalala, di ba? Yung pagtanda, lalo kung walang pamilya. Kung yung mga tao nga may uh, may pamilya, may mga anak, minsan namumblema pa, no? Uh, kaya minsan nag-iisip pa, kaya sa pagtanda ko, itong mga anak kong ito ay aalagaan ako, di ba? May mga ganun minsan eh. Kahit naman dito sa sa Canada, no? Dito sa Canada kasi mga kapatid, uh, sikat dito yung mga nursing home, di ba? <laughs> No? Kapag uh, siyempre mga kabataan dito, kahit yung mga anak mo, pagdating ng araw, nagkapamilya yan, magiging busy rin yan, marami rin yung magiging alalahanin sa buhay. Eh, lalo dito sa Canada, kailangan mo kung minsan uh, dalawa kayo talaga yung magtatrabaho, o kaya kung isa lang, at least meron kang dalawa o tatlong trabaho para mabuhay kayo. <laughs> Di ba? So, so wala nang time para mag-alaga minsan sa mga magulang, no? Uh, yun talaga yung malungkot na sitwasyon dito sa Canada. Uh, marami ang nire-request nila yung mga magulang nila para mag-alaga ng kanilang mga anak. <laughs> Amen? Tapos pag malalaki na yung mga anak, uh, kawawa naman yung mga magulang kasi nga, eh, ayun, dadalhin, uh, hindi na rin maalagaan ng mga, ng mga anak na nag-alaga ng <laughs> kanilang mga anak, yung kanilang mga magulang. <laughs> So, marami, no? Yung nandun ba yung takot, no? Yung iniisip niya, paano na pag tumanda ako? Sino mag-aalaga sa akin? Uh, kapag nagkasakit ako, di ba? Kapag nanghihina ako, sino yung magbibigay ng lakas sa akin? Sino yung mag-guide sa akin pag malabo na yung mata ko, di ba? So maraming ano eh, uh, marami kang pwedeng isipin, no?
So kahit yung may mga pamilya nga, sabi ko, kahit yung may mga anak, lalo dito nga sa Canada, di ba? Kahit naman sa Pilipinas eh, meron, meron minsang mga kabataan na uh, hindi rin nila matulungan yung kanilang mga magulang. Kaya nga, uh, kahit uh, matatanda na, talagang nagsusumikap pa rin, no? Kahit mahina na yung katawan, ay naghahanap pa rin talaga ng kanilang ikabubuhay, no? Kasi uh, kahit yung kanilang mga anak ay hindi na rin lang, hindi nila maasahan, di ba? So, how much more yung mga taong ano, wala talaga, no? Walang pamilya, no? So, marami silang ano iniisip, maraming kabalisahan. Pero mga bagay na ito, kapag ating iisipin lang, mas lalong manghihina at manghihina yung ating katawan at magkakaroon tayo ng karamdaman. Kasi nga, siyempre, kahit naman ang Bible nagsasabi sa may Matthew chapter six, di ba? Sino ba ang tao na makakapagpahaba ng kanyang buhay? Kahit isang oras lang ng puno ng pagkabalisa. No? Kung ayun lang ang iisipin natin is, talagang maano tayo, mawawalan tayo ng pag-asa, manghihina tayo, magkakasakit lang tayo sa kakaisip, mamumblema lang tayo. Pero dito napakaganda kasi pinangako ng Diyos eh. Sabi niya, ako ang iyong Diyos. Kung ako ang Diyos nyo, huwag kayong dapat matakot, huwag kayong dapat mag-alinlangan, huwag kayong mabalisa, sapagkat iingatan ko kayo hanggang sa pumuti ang iyong buhok at kayo'y tumanda. No, hindi lang yung puputi hanggang pumuti lang buhok mo, kundi mga kapatid, sabi dun is hanggang ako'y tumanda, hanggang sa kayo'y tumanda, di ba? So hindi lang ano, siyempre katulad ako ay forty, nasa forty pa lang ako pero marami na akong puti ng buhok. So hindi lang ano, hanggang sa pagtanda lang, hanggang sa pagtanda pa, di ba? Hindi lang yun hanggang nagkaroon ka lang ng puting buhok, kundi hanggang sa pagtanda natin, hanggang sa manghina yung katawan natin, sabi doon, iingatan tayo ng Diyos. Di ba? Pangako ng Diyos yun eh. No, kung ang nangako lang is tao, uh, pwede tayong ano, pwede mong uh, uh, mag-ano ka, mag-alinlangan ka, magdalawang isip ka. Diba? Kasi siyempre, yung kakayanan ng tao is limitado. Hindi, hindi natin na uh, alam kung kung ngayon maganda yung ano nila, maganda hanap buhay nila, no? Maganda yung uh, yung kitaan nila. Eh paano ngayon pag tumanda ano na, pagdating ng mga ilang araw, no? Dumating din sila sa grabe na pagsubok sa buhay, sa financial problem, di ba? O yung time nila, di ba? Hindi na nila alam kung paano i-manage yung time nila. So paano ka pa mabibigyan ng oras, ng panahon? <clears throat> Pero kagandahan kasi dito, yung pangako kasi ng Diyos eh, di ba? Na dahil siya yung Diyos natin, tayo kanyang iingatan hanggang sa pumuti yung mga buhok natin. So yun, <clears throat> yun ang isang bagay na ano eh, na talaga magbibigay sa atin ng inspirasyon na hindi dapat tayong matakot. Huwag dapat tayong uh, uh, huwag na natin alalahanin kung tayo may tumanda, di ba? Uh, kasi meron tayong Diyos na masasandilan, sandalan at uh, Diyos na i- mag-iingat sa atin. Kasi pangako niya rin naman yun, di ba? Hindi kita iiwan ni pababayaan man. Isa pa dun sa sinabi ng Panginoon, hindi lamang na ako ang inyong Diyos. Sabi niya, kayo'y nilikha ko.
Di ba? Hindi lang ako Diyos nyo, kundi ako mismo yung nag-create sa inyo. Ako mismo yung naglikha sa inyo. Kaya sabi niya, kaya tungkulin ko na kayo'y iligtas at tulungan. Diba? Sabi doon, uh, even to your old age and gray hairs, I am He. No? I am He who will sustain you. Talagang ano yon? Pinagdidiinan ng Panginoon. Ako ito. No? I am He. I am He. Sabi doon, I have made you and I will carry you. Ako ang Diyos na gumawa sa iyo. I will sustain you and I will rescue you. No? I will. No? <clears throat> Sinabi niya, I will. Ibig sabihin, gagawin niya. No? Hindi niya sinabi, I will think about it. <laughs> No? Hindi niya sinabi, hindi niya sinabi, I will think about it. No? Kundi sinabi niya, I will sustain you, I will rescue you. Ibig sabihin, talagang gagawin ng ating Panginoon. Kasi sabi niya, kayo'y nilikha ko at tungkulin ko na kayo'y iligtas at tulungan. Di ba? Yun ang kagandahan dun, mga kapatid eh. Tayo naniniwala na siya ang Diyos, siya yung Diyos natin. At yung sinabi niya, hindi niyo lang ako Diyos, kundi ako pa yung naglikha sa inyo. Di ba? Kung tayo nga, may mga masterpiece tayo, no? Mga masterpiece, di ba? May mga tao, mga inventor, may mga tao minsan nag-invento, o kaya nag, uh, mga painter, di ba? May mga <clears throat> may mga pinaint sila at yun ay mga masterpiece nila, no? May mga bagay sila na nilikha o ginawa na ito ay sila talaga yung, yung gumawa niyon, di ba? So ibig sabihin, dahil sila yung gumawa niyon, mga kapatid, pinahalagahan nila yun kasi masterpiece nila yun eh. Talagang iniingatan nila yun, di ba? Yung mga painting lalo ngayon, lalo na pag yung mga nagpaint yun, namatay na, di ba? At naging tanyag, naging kilala, uh, lumalaki yung presyo niyon, di ba? Mas, uh, kaya nga sa mga auction, di ba? Talagang umaabot ng mga milyon yung halaga. Lalo na pag yung nag, nagpaint yun, namatay na at uh, nagsikat, talagang ano yun, mahal yun pag binili. Talagang iniingatan nila yon, di ba? So kahit tayo rin, nabu- nabuhay, di ba? Pag meron tayong nagawa, talagang iniingatan natin, di ba? Kapag may mga project tayo sa mga school o meron tayong mga malaking nagawa, talagang iniingatan natin yun kasi mahalaga sa atin yun. Kasi bakit pinaghirapan mo yun eh, di ba? Talagang nililinis natin, talagang uh, uh, minsan nga pinapa, nilalagyan mo pa ng frame, di ba? <laughs> Talagang uh, inaano mo pa yun, sin, uh, uh, nilalaminate mo pa, no? Talagang uh, pinapaano mo pa, na ano nga tawag doon? Di ba? Yung may mga term niya, no? Talagang uh, ano pa, ilalagyan mo ng ano, yung sa mga sa mga advertisement, di ba? Yung mga malalaking ano, board, no? Pinapa-billboard mo pa, yan.
So hindi, ibig sabihin lang kasi na kapag may mga bagay ka nagawa, talagang iniingatan mo yun eh. No? Kasi pinaghirapan mo yun, masterpiece mo yun eh. Di ba? So ganun din sa Diyos. Kung tayo nga na tao, pinahalaga natin, iniingatan natin yung mga bagay na mahalaga sa atin dahil gawa ng kamay natin yun, dahil pinaghirapan natin yun, uh, pinag-ukulan natin ng oras, ng panahon natin yun, talagang pinahalaga natin, iniingatan natin. So kung tayo nga bilang tao ay iniingatan natin, no? Katulad yung mga anak natin, di ba? Kasi ang tawag sa atin, co-creator eh, di ba? Talagang uh, iniingatan natin yung mga anak natin, di ba? Sabi nga ng iba, uh, ayaw mong malamukan, di ba? Ayaw mong masaktan, di ba? Talagang iniingatan natin yung mga bagay na uh, pinaghirapan natin at uh, tal- talagang ano, uh, pinoproteksyonan din natin, di ba? Ayaw natin, uh, kunyari sa mga gamit dahil uh, ayaw mo itong uh, maging luma, di ba? Palagi mo siyang nililinis, nilalagyan mo ng polish, di ba? Katulad yung dati, yung may motor ako, talagang pinapolish ko yung motor ko, di ba? Para palaging looks brand new, parang gano'n, di ba? <laughs> Talagang nandun yung protection mo. No, meron nga uh, kapatiran eh. No, nang natumba siya, eh, mas una niya pang <laughs> mas una niya pang chinek yung uh, kung may gasgas yung motor niya o kaysa yung tingnan niya muna kung may mga damage yung katawan niya, no? Mas inuna niya pa yung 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 motor niya kung may damage o wala, di ba? <laughs> Kasi siyempre pinaghirapan niya yun, yung pagbili doon, no? So, grabe yung protection, <laughs> yung protection na ginawa niya, di ba? Okay lang na magasgasan siya, wag lang yung, yung motor niya kasi nga mas ano niya yun eh, uh, mahalaga sa kanya yun, di ba? Pagmamay-ari niya yun, kaya talagang pinoproteksyonan niya. So dito <laughs> mga kapatid, ang ating Panginoon, tayo ay nilikha niya, no? At dahil tayo kanya nilikha, ay sabi niya tungkulin niya yon at tayo kanyang ililigtas at tutulungan. So makakapanatag tayo mga kapatid, no, sa mga pangako ng Diyos. No? Kung ito ating parang palagi babasahin, itatanim sa isip at puso natin itong pangako ng Diyos na ito, wala kang aalalahanin eh, di ba? Kasi ililigtas ka, tutulungan ka. Ano ibig sabihin? Ano man yung mga pinagdaraanan natin, ano man yung mga sitwasyon na pwede nating kaharapin sa araw-araw ng ating buhay, o ano man yung mga problema, eh, sa anumang klase, area ng uh, buhay natin, nandun yung tungol, uh, nandun yung tulong at nandun yung pag-iingat ng Diyos. So wala tayong dapat ikabalisa, wala tayong dapat alalahanin dahil sa yung Diyos na lumikha sa atin, na pangako niya, pumuti man buhok natin hanggang tumanda tayo, tayo kanyang iingatan. At dahil sa yung Diyos na naglikha sa atin, tayo'y kanyang ililigtas at tayo'y kanyang tutulungan. So yun lamang mga kapatid, ang nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin at patuloy natin ipanatag, ipagkatiwala ang ating buhay sa Kanya sapagkat alam natin tayo'y ligtas sa piling ng Diyos. So yun lamang mga kapatid at God bless po sa ating lahat.